Good morning, good morning ulit sa inyo. Ako po ay nagluto kagabi ng pata dahil nga po may natira at hinati ko lang po yung upo na inihalo ko sa pata natin at may natira pa pong pata natin. Yan po ang igigisa natin ngayon. Ito po. Ayan. Naghiwa na po ako ng sangkap. At ngayon po ay hihiwain po natin ito. Ayan. Pansamantala po, babalatan po muna natin. Ito po ang munting, munting tanghalian na naman po natin. Ganyan po ang aking gawa dito sa bahay kapag katapos ko na pong magkape, mag-exercise sandali, at kung may maluluto po makikita sa loob ng ref, yan po ay niluluto natin at ginagawan natin ng paraan para maging ulam. Ayan. Ganyan po ang inyong lola, ang inyong kamamang TV, maparaan po. Ayan. Kung nakaka-relate po kayo sa ganito, maliit nga lang po siya. Baka pwede po nating haluan ng gulay. Kasi may talong po kami dito, pero hindi ko po alam kung pwedeng lagyan ng talong ito. Ayan. Kaya ito nga po, Kamamang TV. Antabayanan na lang po natin ang paggigisa natin ng munting ulam. Ayan, ang munting ulam ay payak na ulam. Ayan. Thank you. God bless us all. I love you all. Ang iyong Kamamang TV. Ito na nga po, Kamamang TV. Nasangkutsa na po natin. Ilalagay po natin yung sabaw kagabi sa sabaw ng pata. Ayan. Kompleto na po yan ng rekado. Na rin po natin ang kanyang natirang Magic Sarap kagabi. Ayan. Titikman po natin. Okay na po. Iluluto lang po natin yung kamote. Ayan, maparaan po ang lola nyo.
Tuyo na rin po ang karne niya.
<laughs> Hindi naman. Konti lang po ilagay natin. Lalagyan po natin ng konti lang pong sabaw. Ayan. Kasi yung pong ating upo ay nagtutubig. Ayan. Kasi medyo matigas pa po yung ating kamote. Na po guys, nilagay na po natin ang Kanyang upo, hindi na po natin siya lalagyan ng tubig at kasi po itong ating upo po ay nagtutubig po. Ayan, pakuluan lang po natin minsan at ito po ay papatayin na po natin ang kanyang power. Ayan, hindi po power sa kilikili, kundi power po ng ating pinaglulutuan. Ito po, luto na po siya, Kamamang TV. Ito po, papatayin na po natin ang power at malinamnam na po siya dahil nga po dati nga pong ulam natin yung sahog niya kagabi. Ayan, thank you, thank you so much. Panoorin po natin po. Pinatay na po natin ang power at sigurado po malinamnam po ito. Yummy, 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 yummy.